Good day mga idol! Share ko sa inyo kung paano ako magtanim ng cuttings ng agoho. So ngayon, gawin muna natin, maghuhugas muna tayo ng S1. Ang gagamitin natin taniman nila. Ayan, hugasan muna natin yan. Okay, magsimula na tayo. So una sa lahat, titignan muna natin yung kukunin natin cuttings. For example, halimbawa ito. Yan. Pwede nang kunin yan. Isa na yan. Tapos, gamitan natin ng gunting yung mga branches na maliliit na yan. Kasi, pwede natin ito mamaya hingilasin. Kumbaga, yung ganunin. Ayan. So, ito lang yung kailangan ko. Yung laki na yan mismo. Ayan. Ayan, yung laki na yan mismo ang kailangan natin. Ayan. Mamaya papaliwanag ko sa inyo bakit ganito kalaki lang yung tinatanim ko. Natanggal ko yan. Ayan. Tapos kukunin ko to. Ayan. Lahat yan ng ganyang kalalaking size. Yung mga may sanga, tanggalin nyo yan. Kasi masisira balat mamaya pagka hiningalasan yan eh. Ayan siya. Nakakatatlo na tayo. Ito, pang-apat. Mas maganda kasi pag nagsisimula sa ganito kaliit. Maiayos natin ng tama yung mga katawan. Ayan. So, ayan. Tanggalin natin yung mga sanga. Ayan. Ayan. Mapapansin nyo, isang ano lang ginagawa ko. Ayan. Isang big kiss lang na hawak. Kasi mamaya may gagawin ako dyan eh. Mas masarap mag-propagate ng agoho. Kasi ikaw mismo yung gagawa ng katawan niya compare sa Yamadori. Yan. Ngayon, ang gagawin natin ganito. Pagpapantay-pantayin natin yan.
Dapat pantay-pantay siya. Kasi gugupitin natin isang gupitan lang yan. So, halimbawa, yan. Ganun siya kahaba. Tapos, ang gagawin natin, hawakan nyo lang ng ganyan. Yan. Sabihin natin 1, 2, 3. O, nasa 3 inches or 4 inches yung haba. So, ito, pantay ito. So, ayan, 4 inches. Tapos, gugupitin natin yan. Ayan. So, ito na ngayon yung itatanim natin. Yung parte na to. Ayan. Tapos, may natira dyan. Ito uli, yung dulo. Pantay uli natin. Tapos, hawakan nyo uli ng ganon. Tapos, gupit. Ayan. So, ito na ngayon yung itatanim natin. Itong lahat na to. So, 3 to 4 inches lang ang haba ng ginagawa ko. Pagkatapos, ganito yung ginagawa ko sa kanila. Ayan. Yung mga node na yan, okay lang masira yan kasi hindi naman natin kailangan ngayon yan eh. Ang kailangan natin yung dulo. Ayan. Lahat gaganyanin. Ayan. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang ang ginagawa ko. So, mamaya, tatanim natin doon sa nilinis natin na S1. Kahit yung ilalim na wala pang graba, okay lang. Kasi bubuhayin pa lang naman to eh. Ngayon, pag nabuhay na to, isa-separate na natin to ng kanya-kanyang paso. Ayan. Napakaganda kasi ang dami na namin nagawa na ganitong maliliit na magaganda talaga. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo, ito isang karanasan ko sa agoho. Kapag ka may agoho ka na established na na hindi namumulaklak, bumili ka ng materyales from Delasag o kahit saan, basta namumulaklak siya ha. Pagka ikaw ay nagkaroon ka ng ganon, yung hindi mo namumulaklak na agoho, nagkakaroon siya ng bulaklak. So, hindi pa namin maintindihan kung bakit ganon. At namumulaklak yung agoho. Pero pagka tinanggal mo na yung material na galing ng ibang lugar, tinanggal mo na yung bulaklak niya, yung mismong mga agoho mo maghihintuan na din.
So, ano namin yung karanasan namin yun sa agoho na nagkakaganon talaga. Pagka may bagong dating na agoho na may bulaklak. Pero pagka naman walang ang bulaklak, hindi naman siya nagkakaganon. So, yun. Ito yung nakuha natin. Yan. Ngayon, ito, kaya maliit ang kinuha natin. Pag nag-wild kasi ito, halimbawa, naging sinlaki na siya ng ballpen o lapis, maililikot natin ng maayos yung pinakakatawan niya sa gusto nating mangyari. So, ito naman, halimbawa ito. Sample naman ito. Ito, pwede na to. Ang ganda, ang daming abang, di ba? So, pwede yung ganyan na magaganda yung abang. Ayan, ganyan. Ang gagawin nyo lang din. Tira nyo lang din ng needle. Hindi siya pwedeng walang ano eh, walang needle eh. Kinakailangan may needle pagka bubuhayin yung cuttings. Ayan, gaganda oh. Ayan, gaya niyan. So, bibilang lang din tayo ng sanga na kailangan sa kanya. Ayun, ito, kailangan natin ito, tsaka ito. So, tanggalan lang natin ng needle. Napakadali, napakadaling bumuhay ng cuttings ng agoho. Ayan. Tanim din natin yan. Yung cuttings na yan. Sayang. Nabubuhay din ang cuttings ng agoho na malaki ha. Basta lagyan nyo lang ng anchor para hindi mamamatay. Kasi pagka nagalaw yan, sigurado yan mamamatay yan. Ayan, tanim na natin. So, ito yung river sand na nilinis natin kanina. So, ayan. River sand dyan. Ngayon, ang gagawin natin sa kanya, tusukin lang natin para madali ibaon yung agoho na cuttings. Pwede mo siyang pagsama-samahin ng ganyan. Ayan. Tapos pag ilulubog natin, pag yung ganito lang, kinakailangan mga nasa 2 inches. Ayan. Lubog nyo ng 2 inches. Kasi possible na mag-ugat pa siya dyan eh. Ugali kasi ng agoho yun na nag-uugat siya sa katawan. Para din baliti yan eh. Ayan.
Kulang pa yung nilagay natin butas. Ayan. Maglalagay pa tayo. Ilan pa ba to? Tatlo. Tatlo pa na ilalagyan natin. 1, 2, 3. Lagay natin yung tatlo pa. Ayan. Ngayon, pagkalagay natin, tsaka mo siksikin lang na ganyan. Ayan. Ayan. So, natanim na natin siya. Ngayon, ganito ang gagawin natin sa kanya. Ilalabas natin, pero hindi natin siya isisilong. Ayaw na ayaw ng agoho na nakasilong pagka binubuhay. So, ayan na siya ngayon. Nilabas natin yung cuttings ng agoho. So, tingnan nyo yung pinaglagyan ko. Naka full sunlight siya. Ayan, full sunlight yung lalagyan na natin. Hindi siya pwede kasing nakasilong mamatay. So, kaya ginawa ko, nilagay ko sa full sunlight. So, ganyan kami magbuhay ng agoho din sa Bulacan. So, ayan. So, after ng mga 5 months niyan, pwede na i-separate yan sa kanya-kanyang mga paso. So, ayan. Yo.